Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga, halika na. Kunin mo na ang mga three-digit lucky numbers na masuswerte na bagong sumada po at ito po ay kinuha natin sa private lucky numbers. Umpisahan po natin sa Saudi, seven one four, Japan, six three one, Italy, nine two zero, Germany, three one eight, Korea, two one six, Greece, seven three five, Canada, two one nine, Mexico, one eight seven, Australia, three six nine, New Zealand, four six four, India, six one eight, Philippines, seven three zero, Thailand, nine nine five, Taiwan, eight zero eight, Malaysia, six five two, Dubai, three one six, Hong Kong, two six six, Singapore, nine three three, China, one nine one, Texas, two zero two, Israel, eight zero five, Las Vegas, nine six nine, Alaska, three one seven. Ayan po mga kalaki ang mga three-digit lucky numbers ngayon pong alas otso ng umaga. Yan po ang irarambol nyo kung gusto nyo, pati po two-digit kanina, dapat po nirambol nyo. Congratulations po sa nanalo ng three-digit kahapon. Mananalo ka uli ngayon. Good luck.